Kumusta?
Ay, namimiss mo na yung bahay.
<laughs> Namimiss ko na.
Oo.
<laughs>
Pati yung asawa, namimiss mo na rin.
Siguro, sir.
Wow.
Ay! Ay, anak ko! Magtasumampot kayo. Ah, sorry, sir.
Okay lang.
<laughs> Halika dito na.
Halika kayo rito. Pasok kayo.
Sinong kasama niya? Wala na?
Oh, bless kayo kay nanay.
Please, kay Mami.
Oh, bless niyo mama mo.
Bless.
Bless niyo mama mo.
Mama mo ako!
Sige.
Halika na, please.
Bless niyo na.
<laughs>
Ayun. Ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang hapon po sa atin lahat. Ayan, kung mapapansin nyo, nandito kami sa likod ng uh, bahay. At ito, papahangin kami dito sa kubo-kubo. Napakaganda ng uh, panahon ngayon at saka tingnan nyo si Ate Liza. Napakaaliwalas, masaya, nakakatuwa kasi malaki na ang kanyang pagbabago. Uh, twenty-six days na po ni Ate Liza dito sa House of Rehab ng Team Daddy Frankie, no? So maraming maraming salamat mga kababayan. At sa araw na ito or sa hapon na ito mga kababayan, may bisita tayong darating. Sino kaya? Samahan nyo kami hanggang sa dulo ng bidyong ito para makita natin, makita nyo po kung sino yung mga bisita namin sa araw na ito. At pasok tayo sa bahay. Bahay Kubo. Ate Liza!
Bakit, sir? <laughs>
Oo. Kumain ka na.
Oo, sir.
Very good. Happy?
Happy, sir.
Happy, very good.
Opo, sir.
Apir mo na.
Apil muna, sir. <laughs>
Yun. Yan ang gusto ko sa'yo eh. No? Sarap sa pakiramdam, no?
Opo, sir.
Oh. Gaya ng sinabi niya kanina mga kababayan, kanina umaga, ayaw na raw niyang umalis kasi masaya daw dito at uh, masarap daw dito. No? Nakakatuwa talaga mga kababayan. Okay. Maya-maya lamang po darating na yung bisita natin.
Sinong bisita natin, sir?
Ha? May mga bisita, ha? May mga bisita daw na darating eh.
Ah, ngayon, sir?
Mm-mm. Hindi ko rin alam kung sino eh.
Mm. Oo, sir.
Oh, excited ka ba na tumanggap tayo ng mga bisita dito?
<laughs>
Alam mo, asahan mo na yon.
Siguro, sir.
Kasi itong bahay natin, ito yung bahay ng mga taong uh, walang mauwian.
Opo, sir.
Kaya pansamantala, dito sila pupunta. Yung mga taong naliligaw, dito natin sila alagaan hanggang sa makarecover.
Opo, sir. Opo, sir.
Kaya para sa akin, hindi na ako magtataka kung may mga darating bigla, di ba?
Opo, sir. Opo, sir.
Okay, good.
Ne, ne, maliliwa ka magta sumampot ka mahal. <laughs> Tamak madi sumamputong, sir.
Oo. As aka, ay, tuwa-tuwa si Ate Lee.
Umuli ka ah.
Pasok ka tayo, dito ka.
Sino ti kadwam?
Wala, siya lang.
May may sam? <laughs> Nabarbartik ka man siguro, no?
Oo.
<laughs>
Ah? Ay.
Ah, kumusta?
Tilat ito mabut.
Nagamiss mo tiiwan. <laughs> Umabot.
Tabi ka tayo, tabi ka sa kanya.
<laughs> Teka ah.
Oo, yan.
<laughs>
Tatabihan mo siya.
Nagamiss si Mang. <laughs>
Pintas din tayo mo. Dati pipreskwamon.
Ah, pagbibilis pa.
Oo.
<laughs> Makunak, kunak. Tamok, madiga sumampot. Ah.
Kumbaga mat nga agsublihan.
Ah, agsubli ka nga talaga. Ibaga da, ibaga.
Ta mailiw gat kanya.
Ibaga da ka mo nagsubli. <laughs> Ah, nanay, kumusta, Jabalaya? Kumusta giyan na mo, nay?
Tilat ta.
Hmm.
Opo. Tagalog, kumusta ang bahay?
Tag Opo, sir.
Kinukumusta mo yung bahay nyo?
<laughs> Oo, opo, sir.
Wow, ibig sabihin na-miss mo na rin ang bahay nyo.
Namimiss ko na.
Ah.
<laughs> Kumusta?
Ay, namimiss mo na yung bahay.
<laughs> Namimiss ko na.
Oo.
<laughs> Ah.
Pati yung asawa, nami-miss mo na rin.
Siguro, sir.
Wow. Kiss mo na. Hmm, nahihiya si Tatay Benny.
<laughs> Bakit nahihiya ka?
Oo.
Hindi naman.
<laughs>
Kiss ka lang.
Okay, sir.
Wow. Parang ang saya-saya ni Ate Liza eh.
Madi mo mga siguro. Oh, siyempre, ah. Hindi, teka. <laughs>
Ha? Oh, inaayos pa niya yung hair ni Tatay, no? Love-love mo ba si Tatay?
Opo, sir.
Very good.
<laughs>
Hmm, parang mas masaya yata kung nandito lagi si Tatay kasama, ano?
Opo, sir. <laughs> Pag magkasama ko.
O para may kasama ka?
Oo, sir.
Wow, very good. Usap kayo.
Oh, ana, kumusta? Kumusta da inang nay?
Sige, ta.
Oh, ana, kumusta di balay? Ana, oh, awang ko ko anda, gidyan na mo nay kumusta da.
Napiada mo, hindi na din
Kinukumusta na niya, mga kababayan, kinukumusta na niya yung kanyang ano, uh, nanay niya, mga nanay niya.
Kasi asawa ko ito, mahal. Pasensya ka, mahal, ah. <laughs> Asawa ko kasi.
<laughs> Oo, nandyan ang asawa mo.
<laughs> Oo, mahal.
Oh, wow.
Madi mo pa yung mga estimar sarili ni. Uh.
Alagaan din niya yung sarili niya.
Oo, dito na tayo, sir. <laughs>
Oo.
Kano, kano, kanto managawi doon, nay. Mabayag manan.
Kailan uuwi na naman, sir?
Umili ka. Umili pa kanya mo to.
Huwag mong isipin yung pag-uwi ni Tatay Benny kay kararating lang niya eh.
Ay, ganoon, sir. Sorry, sir, ah.
Oo.
<laughs>
Oo, huwag kang mag-alala hanggat uh, gusto ni Tatay Benny dito, dito lang siya.
Oh, dito na, sir, ah.
Oo.
Siyempre, bahay natin dito, sir.
Oo ah. Gusto ko masaya ka.
Oo, sir.
Masaya ka ba pag andito si Tatay Benny?
<chuckles> Oo, sir. <chuckles>
Ang galing. Anong gagawin yung dalawa dito?
Hindi ko alam sa kanya, sir.
Oy, Kuya Benny, anong gagawin ninyo dito?
<laughs>
Alam sir, mag kami dito, mag-usap-usap, magkukwentuhan.
Wow. Kwentuhan. Kailangan ano, mangangarap kayong dalawa sabay, no?
Opo sir.
Eh, kan- kantahan mo nga, Kuya Benny, sabay tayong mangangarap.
Opo, sir. <laughs>
O, dali. Ano ba yung team song yung dalawa?
Hmm. Kumusta? <chuckles>
Siya sir ang may alam eh.
O,
Hindi mo ta
Yung,
ipaalala mo nga ano yon, baka sakali makanta niya.
hindi ko naman alam, sir. <chuckles>
yung theme song mo.
Oo.
Hindi ko naman alam. <laughs> Si sir, ah, siguro.
Ay, nakalimutan mo na sir.
Hindi kayo, ano ba yung team song niya?
Nakalimutan mo na.
Ano yung paborito mong song?
Hindi ko alam, sir.
Pangako sa'yo yata.
Ah, Pangako Sa'yo. Sige nga, kantahin niya. Kantahin mo nga, Tatay Benny. Kantahan mo rin siya, ah.
Ah.
O yung kun lang sir, alam ko eh, yung kun. Mga awitin na
Sige, kung ano yung kanta mo, Tay, kantahan mo siya para malaking bagay yon, makakatulong yon. Sige, dali.
Ang, ang kanta ka no.
beautiful girl,
<laughs>
Yun.
wherever you are, where is the you?
<laughs>
It's like you tonight. You let me love again.
Again. <laughs> Ang turang mo.
After a long, long while again.
<laughs> Ng bala. <laughs>
Naputol sir.
Sige lang, tuloy mo. Tingnan.
Kasama ni baka mo.
Oh. Tignan mo kasi yung bakit mo. Tinitignan ka niya, Tay, eh. Oh, tinginan kayong dalawa.
<laughs> Ay, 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 kaya.
Oh, oh, tingin, tingin.
Si sir ito ma.
Oh, tingin ang dalawa.
<laughs>
Tinginan kayong dalawa, Tay, ha? Oh. Oh. <laughs> Si tatay, nahihiya eh. Oh, tingnan mo yung asawa mo, tay, ha? Tingnan mo. May ibig sabihin si Ate Lisa pag nagtinginan kayo. Oh, lapit.
Ano sir?
Lapit na.
Ah.
Lapit.
Hindi na sa
Oh, dali. Kiss mo na, tay. Gusto niya eh.
<laughs>
<laughs>
O, kiss ka, kiss ka para ka.
Mm, kasi kasi anong kiss mahal?
Oh, kiss daw, mahal.
<laughs>
Basta ma, hindi.
Hindi yung nose.
Oo, wag yung nose.
Yung lips.
<laughs>
Labi.
Lips dapat tayo.
Makikitang ano eh. Kiss mo tay. Na, namimiss ka niya eh. Sige na tay, dali. Ayan, oh, ayan na. Wag sa ano ah, kiss.
Anong kiss?
Kinikiliti mo tay.
Yung lips dapat.
Hindi, hindi.
Kinikiliti mo tay, hindi mo kinikiss eh. Si Kuya Benny, para laging masaya si Ate Liza.
Opo, sir. Dito naman ang bahay nila, sir.
Ha?
Dito naman ang bahay.
Oo. Gusto nyo dito na kayo titira?
Siyempre, sir, akong gusto mo, sir.
Ah, ikaw gusto mo?
Siyempre naman, sir, maganda naman itong bahay. Kahit na doon sa likod dito, pwede rin, sir.
Oo. Tsaka tahimik dito. Mabilis kang gagaling dito.
Opo. Opo, sir.
Mm-mm. Kasi pag sa bahay pagamutan, hindi ka namin mabantayan, ma- mapapatagal, no?
Opo, sir.
Kaya mas maganda dito lang.
Mas maganda dito, sir. Sa bahay niyo.
Mm-mm.
Dito na lang, sir. Ay! Ay, anak ko! Magtasumampot kayo. Ah, sorry, sir.
Okay lang.
<laughs> Halika dito na.
Halika kayo rito. Pasok kayo.
Sinong kasama niya? Wala na?
Oh, bless kayo kay nanay.
Please, kay mami.
Oh, bless niyo mama mo.
Bless.
Bless niyo mama mo.
Mama mo ako!
Sige.
Halika na, please.
Bless niyo na.
Ayun.
<laughs> Uh, kumusta na kong?
Okay lang.
Okay, ah, uh, kumusta? Dito ang bahay natin. Uh, uh, kumusta? Mami ako. Ayaw mo akong mami. <laughs>
Oh.
uh, mama mo ako, anak ko.
Yakap mo mama mo.
Tignan mo, ayusin natin. Hindi mo tayo naayos ang buhok ng mami. Dapat kung sa pasensya ka, sir, mga anak ko ito, sir.
Sige lang.
Ma madita pong gustunan.
Mukhang punggos.
Iti mo. Huwag ka nang magpunggas. Huwag na tayong punggusan, anak.
Yes, yung pag naiwan. Naiwan na sa bahay siguro.
Ay, tignan niyo mo. Ay, sir, sir.
Gaganda nila, no? Gaganda ng mga anak mo.
Oo, sir.
Wow.
<laughs>
Yung lalaki hindi kasama.
Hindi ah, siguro, sir. Pasensya kayo na, sir. Ah. Pasensya kayo na, sir. Ah. <laughs>
Okay lang.
Dito na tayo, sir.
Mm.
Oh, walang pro- walang problema.
Mamaya pa. Oo, sir.
Naiwan yung bunso. Yung lalaki.
Naiwan yung bunso.
Naiwan yung bunso.
Halika na ka.
Mami mo ako. Tignan mo si Mami, hindi na umuwi. Mami, Mami, tignan mo si Mami. Anak ko, pasensya kayo, sir. <laughs> Pasensya kayo na mahal, ah.
Okay. Oo, sige lang.
Anak ko, sir, pasensya kayo.
Mm.
O, tignan mo si Mami. Nagabro siguro.
Lapit ka kay mami.
Kay Mami.
Yakapin, yakapin mo ma. Dito ka sa kabila.
Si Mami mo ako.
Ayan. Oh.
Hindi ka sa kabila.
Yakapin mo mama mo.
Si Mami. Kasi Mami.
Magaling na si mami nyo.
Yakapin mo si mami.
Si Mami.
No?
Opo, sir. <laughs> Ano, sir?
Sana makapagtapos kayo pag-aaral nyo, ha?
Opo.
Opo, sir. Dito naman ang bahay natin, sir.
Oo.
Oh, si Mami andito. Andito naman yung mga, mga mahal ko.
Mm-mm.
Pasensya kayo na, sir, ah.
Okay lang. Huwag kang mag-alala.
Kasi, kasi alam ko sa bahay namin.
Sige lang. Oo.
Ngayon lang kami dumating, sir.
Oo. Okay lang, sige lang.
O sige. O sige, dito muna, sir.
Oo, dyan lang kayo. Sige lang. Usap-usap lang kayo.
O, mag-usap-usap na lang, sir.
Dyan.
O, sige, sir.
O, sige. Jamming mo lang yung ano, ha?
Saan ka uwi, sir? Uwi ka na, sir?
Kasi,
Oo. Bigyan ko kayo ng ano, ah, chance para mapag-usap kayo.
O, sige.
Sige lang.
O, sige. O, sige, sir.
Okay.
Pasensya kayo na, sir, ah.
Okay lang.
pintahan ko.
Ah, anak, kumusta dadainang nay?
Okay lang.
O, an ano? Anong balita?
Wala.
Oh. O, dito na lang. Dito na tayo. <laughs> Oh, anak, kumusta, anak?
Mag-usap kayo ng mama mo.
Ba't di ka na daw umuwi? Sabi niya.
Sabi ni Inang.
Umuwi ka na daw.
Madidam pagawidan, anak ko.
Umuwi ka na daw.
Kanakakawid. Tina, three years, three years ako uwi.
Three years daw. Oo. Oo.
Dito, dito, dito tayo na. <laughs> Ito mo lang balayo.
Namiss si Mami.
Oo, <laughs> mga anak ko, sir, pasensya kayo na, sir, ah.
Namiss niya si Mami.
Siyempre, namimiss na.
Ano yung nagan ng anak mo?
As, ma.
Yakapin mo siya.
Ito, ano yung nagan?
Elizabeth, sir.
Ah, ito.
Princess, sir.
Ah.
Ito naman. <laughs>
Sino si Vanessa?
Ay! Ay, hindi nakasama, sir.
Panganay. Panganay ko yan, kamusta.
Hindi na.
Hmm, anong grade po yan?
Ah, sir. <laughs> Oo, sir.
Grade twelve.
Nakabugot sa bahay na yun, yung panganay ko. May asawa na si Vanessa.
Vanessa, may anak na yan.
May asawa na, sir.
Ito ang grade.
Grade eight, yan ang grade eight.
Maging
Kasunod yung binata, yung lalaki, na
Ah, high school.
Hindi si mami, anak.
nagkukontraksyon doon.
Hindi nagtatrabaho yan tayo.
Hindi mo na love si mami, si papa mo.
Hmm.
Sige tayo, usap-usap kayo.
O si mama, ay si papa mo, love ko naman.
Picture.
Ah.
Tingin dito. One, two.
Sir, pasensya ka na, anak ko ito nga, sir. Pasensya ka na, sir. Sige, sige. Dito na lang. <laughs> Sorry.
Usap-usap na lang yun.
Ano masasabi niyo? Nagbago na ba si mama niyo?
Opo.
Nagbago. Nagbago siguro, sir.
Malaki na yung pagbabago nila?
Opo.
<laughs>
Dati ba nakakausap, nakatatabihan niyo si Mami?
Hindi po.
Hindi ngayon.
Natatabihan na po.
Opo.
Masaya ka na okay na si Mami.
<laughs> Masaya na ako. Itong mga anak ko, nakita mo yan. <laughs> Pasensya ka na sa ang mga anak ko. Oh, ano, mag-usap lang tayo.
Kamusta ka na ay?
Oh, ganito anak ko.
Magaling ka na?
Oh, siyempre. Hindi na ka, hindi ako makakauwi sa bahay.
Bakit?
Hindi na ako mapauwi ni sir. Dito na lang ako mas mag...
Ba't di ka na uwi? Dito ka na?
Dito na kung kailan ako uwi sa bahay.
Kailan ka uwi?
Si tatay mo ah. Kaila, ka, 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 ano, agad ka na di balay.
Hanggang gusto mo. Dito pa yan.
I, is, itita yun ay, ito mo lang balay mo, di ba sir? Oo. Ano nga no, no, no isurot na ka, ito mo lang, ito mo lang balay mo. <laughs> Di ba sir? Pasensya ka na sir ah. <laughs> Bakit? <laughs> Ano, kumusta ni sir?
Ganda ng cutex eh.
Ah, nag-cutex ako, kinutos, kinutosan ako ni mami.
Kasi nga malalaki, malalaki pa.
Oh, malalaki. <laughs> Oh, hindi mo ako kiss?
Magaling ka na? Ha?
Kiss mo na ako. Namimiss ko na yung mga anak.
Hindi ka pa uwi, mimiss na kita.
Gusto mo daw.
Oo, anak ko. Hindi na ako makauwi. Hindi na pa uwi na ako si sir.
Gusto mo daw si mama.
<laughs>
Para ikaw na magluto sa bahay.
Oo, <laughs> di ba sir? <laughs>
Para ma- maalagaan mo kami.
Oo, dito naman ang bahay nila, ano sir?
Para makapagluto ka sa bahay, para magpagaling ka, para makaluto ka na sa bahay.
Oo, sir. <laughs>
Miss ka na namin.
Oo, oo, sir. Miss na kami. <laughs> Namimiss ko na yung mga anak ko. Oh, kumus- Bakit uwi ka na, sir?
Kamusta ka na?
Dito ka muna, sir.
Hindi. Anak, masaya ka ba? Dito yung mga anak mo?
Siyempre naman, sir.
Ay, wow.
<laughs>
Ano pangalan niya?
Ay, princess, sir.
Ah, si Princess. Yung isa?
Elizabeth, sir.
Elizabeth. Princess, kumusta ka?
Oo, sir.
Okay lang po.
Kumusta si, si Papa mo?
Okay lang. Ano pakiramdam mo ngayon?
Wala po.
Wala kang pakiramdam?
Masaya ka na.
<laughs> Mas, masaya.
Masaya po.
Oo.
<laughs>
Anong, anong nakikita mo kay mama?
Ano na?
Magaling na po.
Magaling na siya. Wow.
<laughs>
Bakit ba dati anong ginagawa ng mama mo?
Um, nagagala-gala.
Gala-gala.
Opo, sir.
Tapos ang gulo-gulo ng hair niya, ano?
Opo.
<laughs>
Ngayon,
Magaling, um, hindi na po nagagala.
Oo, sir. <laughs>
maganda na siya, ano?
Opo.
Basta lagi lang kayo mag-aaral, ha?
Opo.
Tsaka lagi lang kayo magpi-pray
Opo, sir.
Opo.
Opo, sir.
na mas gumaling pa ang mama niyo.
Opo.
Okay? Si ate, anong pangalan mo, ate?
Anong, ah, ano, anong
Elizabeth po.
Elizabeth.
pangalan mo, anak?
Elizabeth, dito ka?
Oh, dito, dyan ka kay Papa.
Ito pa.
Yan.
Ayan.
Malapit ka kay Papa.
Ayan.
Iya.
Ay, hindi na ka naman eh. Maka naman si Mabuti naman.
Oh. Ilan ba kayo? Ano pangalan mo?
Elizabeth.
Elizabeth. Ilan kayo magkakapatid?
Lima po.
Pang ilan ikaw?
Pang tatlo po.
Pangatlo. Kumusta na yung mga kapatid mong iba?
Maupo ka na, nak?
Okay lang po.
Yung bunso?
Dito na? Dito na upo ka na?
Nandun po kay lola ko, pinaiwan ko po ngayon.
Ha?
Upo ka na?
Pinaiwan ko po ngayon.
Ay, hindi na.
Pinaiwan mo. Kasi makulit.
Dito ka na lang kay mommy.
No.
Ito mo lang balay tayo.
Yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Dalawa pa lang muna ang nadalang kapatid or anak ni Ate Liza dahil yung isa talagang malikot, no? Pero unti-unti, mapupunta rin silang lahat dito, no? Basta't uh, tiis-tiis lang tayo sa tulong ng Panginoon.
Opo, sir. Opo, sir.
Kumbaga, ito yung mga naisip naming paraan para sa mas mabilis na paggaling ni Ate Liza, no?
Opo, sir. <chuckles>
Okay. At uh, masaya ako na nakikita natin yung improvement. Gaya ng aking sinabi mga kababayan, kung may mga naisip din po kayo na mas magandang paraan para sa mabilis ang paggaling ni Ate Liza, uh, malugod po namin tinatanggap ang mga opinion ninyo.
Dito ka muna, nak.
Dahil gaya ng aking sinabi, uh, hindi po perpekto si Daddy Frankie, may mga pagkakamali at pagkukulang din po ako. Pero isa lang maipapangako ko at gagawin ko yung aking makakaya para sa paggaling, para makatulong tayo sa pamilya ni Kuya Benny and Ate Liza. Ha? Ano naman ang masasabi mo na unti-unti nang nagbabago si mama mo?
O, anong masasabi mo, anak?
Ano po? Ano, hindi, sana po gumaling na siya.
Ha?
Sana po gumaling na siya.
Oo, oo, oo.
Sana gumaling ng tuluyan. Masaya ka ba na nandito siya sa amin?
Opo.
Bakit?
Para po maalagaan niyo siya.
Mm.
<chuckles>
Bakit? Sa tingin mo ba, ilang taon na siya nag-ikot-ikot doon sa inyo?
Dito ka na. Dito ka na, nak. <chuckles> Tignan mo.
Matagal na po.
Matagal na.
Opo.
<chuckles>
Anong nararamdaman mo noon nung nakikita mo gala-gala lang yung mama mo tapos parang walang nakakapag-asikaso sa kanya?
Ano po, parang kan po siya, kawawa po siya. Makulit, ka, maka- makulit kasi po siya kang ano, hindi po siya pinagsasabihan.
O hindi siya napagsasabihan?
Opo.
Mas makulit.
Opo.
Walang sinusunod.
Wala po.
Hmm. Talagang gala lang ng gala.
Opo.
Araw-araw yun.
Opo. Pati paggabi po.
Kahit sa gabi.
Opo.
Hmm. O ngayon, andito na siya. Okay na siya. Masaya ka ba?
Opo.
Ayan.
Andito naman si mama na.
Mm.
Nandiyan naman si sir. Hindi ka naman natatakot sa kanya, di ba, sir?
Oo. Oo, ah, huwag kang matakot. Hindi ka...
Mabait naman si sir. Hindi naman, kwan, ano, sir.
Mm. Hindi kami masamang tao.
Opo, sir. Pasensya ka na, sir, kasi yung ugali namin. Hindi.
Ay, hindi. Okay lang.
Opo, masipag naman, sir.
Naiintindihan.
Di ba, sir?
Oo.
Alam ko naman, ano, sir.
Mm. Naiintindihan namin. Kaya wala kang dapat alalahanin, okay?
Opo, sir. <chuckles> Hindi, iti tayo, ah, napintas mo ulit yung balay da.
Wow. Mm.
Iti tayagyanin.
Eh, hindi ko naintindihan, te Ilocano.
Ay, hindi mo alam.
Mm.
Ay mag ay magtira magtira sir dito.
Tagalog.
Mm.
Tagalog mo.
Okay lang.
Dito oo.
Hanggat, hanggat gusto niyo tumira dito, walang problema.
Siyempre sir, ah, di maganda naman itong bahay niyo sir, dito kanina sir.
Oo, maganda ang bahay. Gusto mo dito?
Dito at doon sir.
Maganda.
Maganda rin sir dito.
Ay, wow. Si Kuya Benny. Kuya Benny, anong masasabi mo? Pang twenty-six days ni Ate uh, Lisa dito, pero ang laki na na improvement.
Marami, sir.
Marami.
O, marami nang pinagbago.
Marami na pinagbago.
Dahil yung mga anak niya, nakilala na.
Kilala na niya. Oo. At saka makikita mo yung yung feeling ng isang ana, ina, di ba? Dati-rati mga kababayan, nung unang nakita ko siya, si Ate Lisa, dead ma yung mga anak. Pero nakita niyo yung unang tingin pa lang niya, yung mga anak ko, parang mapapaluha ka dahil sa mga pagbabago, ano?
Mm.
Lalong-lalo na pag magulang ka rin. Mapi-feel mo talaga yung uh, pagmamahal ng isang magulang. At uh, unti-unti, mga kababayan, mararamdaman at maipaparamdam ni Ate Lisa sa kanyang mga anak.
Oo, sir. Opo sir, ah.
Alagaan mo yung mga anak mo.
<laughs> Siyempre ah, naman sir.
Oo.
Kailangan hindi ko alagaan mga anak ko ito sir.
Oo. Kaya kailangan magpagaling ka na, ha?
<chuckles> Opo, sir.
Para maalagaan mo sila. Pati si Tatay Benny, alagaan mo na.
Opo, sir. Opo, sir, ah. Opo, sir.
Mm-hmm. Okay.
Dito na lang sir.
Dito lang kayo.
Siyempre, ah, sir.
Oo.
Mamaya tayo pupunta doon sa bahay natin.
Oo, di, dito lang kayo, sige.
O dito na lang tayo sir.
Dito lang kayo.
O sige sir.
Mm-mm. Laro lang kayo.
Oo, sir.
Oo. Kwentuhan lang kayo tayo, sige lang.
Oo.
No? Okay.
Iti mo lang ti balay mo. Ah.
Mag-usap-usap muna din.
Anong pag-usapan natin?
Ha? Mangarap kayo.
Ito, mga kwento.
<laughs>
<chuckles>
Ano gusto mong pangarap?
Dito.
Go.
Delivery po. Kay Daddy Frankie po, tinapay.
Ay, okay na. Thank you. Wow. Merienda kayo. Ayusin mo, Kuya Bal, para makapagmerienda sila, no?
Yes. Merienda kayo ha, mga amiga.
Oo, sir. <laughs> Ikaw, sir.
Kumusta naman tayo?
Ganito rin, sir.
Namiss mo ba si nanay?
Oo. Namiss ko.
Namiss mo ba yung mga anak mo din?
Opo, sir.
Wow.
Miss na miss.
Namiss mo ba si mami? Hindi nga. Magaling na yan si mami. Ikaw, ikaw yung nag-aaral ng ano, no? Yung, ano yan tayo? Binila natin ano? Siya ba yun?
Ito yung grade seven. Ay, mag-graduate na ito. Itong pasukan na ito. Ito yung elementary naman na grade three.
Bakit nakabukas?
Yung lalaki na bunso,
Na, naiwan.
mag-prep na yun.
Mm.
Naiwan. Doon sa bahay. Likot pa yun.
Ah, malikot.
Likot na bunso.
Pinatay ko.
Sige lang, sir.
Ayan.
Gusto mo sabi? Oo.
Ito talaga to.
Yan na.
Wala na sila.
Lagyan natin palaman doon.
Mm.
Or kay, kayo na maglagay?
Eh, lagyan mo na sila.
Ano kami sa tayo? Sige.
Malinis to. Ha?
O, sige, sir.
Hindi ako. Matagal na hindi kumakain ng ganito.
<laughs>
Okay.
Masarap yan siguro. <laughs>
Ha? Ha?
Ba't ganito, Dad? Pabuka.
Iba yung ate niya sa
Bakit ba? May mali ba akong ginawa?
Pabuka, Dad. Pabuka.
Ha?
Pabuka.
Eh, <laughs> parehas lang yan. Pati ba ng pagkain ko ng tinapay, may mali. <laughs>
Iba yung tinawag.
Hmm.
Kunin mo.
Talaga tayo.
Ganyan kami sa Pangasinan.
Ha?
Ganyan kami sa Pangasinan. <laughs>
Yan, magkakasama na kayo. Masaya ba kayo, mga anak?
Opo, mami.
Na magkakasama kayo ng
Opo, opo.
mami nyo?
Nakasama ko, nakasama.
Hmm?
Ayun o.
Naiya ka?
Sige na.
Kaya mahiya?
Kay mami naman to.
Yan, so yan.
Kay mama yun.
Ayan mo.
Masarap masarap ka?
Ayan na yun.
Yung isa sumisilip si Ate
Hindi na Ayaw mo na?
Kaya ate mo yun ang bakit mo kinuha.
Maricel, nandyan siya. Papuntahin mo na lang dito.
Ayaw, hindi niya.
Dali.
Ayaw niya daw.
Baka mawala yun.
Kainit-init.
Dito na. Dito ka dyan.
Oo.
May silip eh.
Thank you.
Coffee.
Ako walang kasama sa
Hmm? Mamaya na, sige lang. Unahin mo sila.
Walang kasama si mami.
Tinapay pa? Ha?
Sige, mami.
Lagay mo lang dyan.
Hmm, meron na.
Ilagay mo lang sa sunod. Ito, sila. Ikaw, ikaw, magkape ka.